Iyak ako, umiiyak, hindi ako makatulog sa gabi. Gusto ko magtrabaho ako sa amo ko. Yung kawawa, yung ano, anak ko.
Hello guys! Good morning. Good morning pa ba? Good morning guys! Nandito kami ngayon sa Kettle House in Mangaldan. In Mangaldan. And kasama ko ang aking mga anak si Kevin and si Mika. Together with them, magbe-bless kami ulit. Siguro here na lang sa Mangaldan din kasi they are from dito sa municipality na to. So eto sila. Na, thank you so much. Thank you. Love you guys. Thank you. God bless na. Halika.
<laughs> Mamalengke.
Gusto mo ng ulam?
Oo.
Kumakain ka ng baboy?
Oo. Ano ako?
Oo.
Wala akong pera, di tao lang. Tao na.
Bibili kita, ah.
Ah.
Ah, kuryente niyo.
Yung ilaw ko, yung solar, hindi, wala akong bayad.
Ah, pero wala kayong kuryente.
Solar lang.
Oh.
Hindi ako mag-uulam ng manok.
Ay, para kang nanay ko.
May
<laughs> Saan po yung tindahan ng isda dito? Ay, diretso. Thank you po. Maliit lang. Ayaw niya ng malalaki.
Ito ba yun? May munamo. Yain ni munamo. Kaya atan.
Sigara.
Apalwa.
Agla pakiliksi. 15. Asukal. Asukal din. Yung malaki.
Oo, yung puti.
Ay, puti po. Ayaw niyo po yung parang brown. Ganito, Nay?
Ayan.
Ano pa po? Magic sarap. Mama Sita's.
Mantika, tuyo, suka.
Ayaw po niya ng malaki. Gusto niya daw po ganito lang. Bumili na po doon. Ano pa, Nay, gusto mo?
Ano?
Ayun ay nakasombrero na kayo. Naano ka ba? Naano ka ba doon sa video namin?
Wala. Pati social media ako dito. Nanay, thank you, nanay, ah.
Anong gusto nyo pa, Nay? Lana. Lana? Atsara.
Ayaw.
Ayaw mo atsara. Masarap yan eh. <laughs> Ayan oh. Kahit ito maliit lang oh. Oh. 'Di ba bumili ka ng ano, ng hipon mo tapos isabay mo 'yan sa kanin. Peanut butter gusto niyo? Wag na. Ayaw niya talaga. <laughs> Ay, tinapa na, ayun oh. Ha? Thank you po. Ano pang gusto niyo? Ayaw niyo ng tinapa? May tinapa doon, oh. Nakita ko. Tinapa. Oo. Ah, ayaw niyo na. Magkano po yung 25 kilos po niyan?
Yung maliit lang. Marami tayo ang
Ano naman po, parang okay lang, Nay. <laughs> Kanina ka pa nagtitipid. <laughs>
Nahihiya ako.
Ba't kayo maiiyak?
Walang pera. Pera.
Sigurado kayo na yan lang? Ayaw nyo yung malaki? Yung kalahating kilo? Ay, kalahating kaban.
Parang isang taon. Ay, marami pa na daw.
Ay, pawisan ako. Naantay natin si Na Joy at saka si Ariel kasi ano, kinuha nila yung pinamili. Doon, binalikan nila. Hindi na kaya ng aming galamay. Nay, anong pangalan niyo?
Lucrecia.
Anong tawag sa inyo?
Kayo pagtawag sa akin.
Oo, kunwari.
Lola.
Ay, Lola lang ang tawag sa inyo. Ay. Matagal na kayo dito sa Mangaldan? Dito kayo pinanganak?
Oo.
Ay, talaga? Pangasinan kayo?
Pangasinan.
Ah.
Wala na yung asawa ko, namatay na.
Ay, matagal na. Sino kasama nyo?
Kuwan, yung anak kong una, yung kuwan, oo, panganay.
Ah, panganay?
Yan yung kasama ko sa bahay. Pero kung tutulog ako doon sa baba.
Saan baba?
Yung 2 grados yung bahay ko, ano, kawayan, o baba, baba ako.
Ay, oo, opo. Sa baba kayo.
Kasi ihi na ako ihi. Minsan, isang beses, isang gabi, tatlong beses, kunti-kunti lang.
Oh.
At saka yung anak ko na lalaki na binata, nandoon pa sa ospital. Hindi ko nakikita. Inom na inom ng alak.
Ah.
Mayroong akong baboy na ganyang kalaki, pinabili ko sa kalapit bahay ko.
Oo.
Pinapunta ko sa ano, Piñacarmid Hospital.
Oo. Oo.
Hospital na ano, pobre. Sabi ko, gusto kong mapasyaran ngayon. Sa baka hindi na pinapakain ng kanin. Kawawa kasi. Pero hindi ko inaano sa yung anak ko. Ako makatulog sa gabi. Gusto ko magtrabaho ako sa amo ko. Kawawa yung ano, anak ko. Nanay, nanay, sabi niya. Yung impakit ko ospital, lako may baboy. Walay nalapan ko 1,005. Say gagastusan nila no ipaway mi 2,000.
Di ba kailangan mo ng para sa anak nyo? Ha? Oh. Para iuwi mo na yung anak mo, ha?
Bye na.
Ingat kayo na, ha?
Thank you for watching guys again sa aming vlog, and please do pray for us na dumami pa po yung aming blessings para at least ma-share ulit namin yung mga blessings namin. Itong panonood nyo sa aming vlog is napakalaking bagay. And ayun, so ayan ulit si Joy. Actually, si Joy yung sumisikat, hindi ako.
True.
<laughs> Si Joy. So si Joy and si Ariel and si Ate Mary Ann and ang aming lapot, tulog na ata.
Yes, tulog na siya.
And so again, this is Mommy Lei po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless everyone.
Thank you guys.